Ito nga, naglubat na yung dalawa eh.
Ako nga, gutom din.
Huwag na daw tayo umuwi, sabi ni Ruby.
Ano, ano, ano?
Sabi niya, huwag na kayo umuwi, andyan na lang kayo. <laughs> Sabi ni Ruby.
Oh. Ano ba pinama pinadala mong picture?
Yes.
Ngak.
Yes po, dito na lang kami <laughs> sa mansyon namin.
Kastilyo, Kastilyo.
Yes po.
Hoy!
Dito na lang kami sa mansyon namin.
Tiya, gala ka talaga.
Video yun, be.
Video.
Ayaw ko niyan.
Mansyon namin.
Eh.
Hindi mo tuloy inabot kanina yung bubble. Mamaya makikita mo sa video.
May bubble.
Umuulan ng snow doon eh.
Naabutan niyo ba yon? Ah.
Okay. Pinicturean ko eh. Nasaan na ba yung ano? Nasaan na ba yung ano namin?
Wala, nag-stay kami dun sa may gitna dun.
Yan ang diniretso namin. Hindi na kami nag-ano doon sa ano ng nag-fireworks nga, kumakain lang kami ng hotdog doon.
Ah, oo nga.
<laughs>
Saan? Okay, baway ka na.
Kaya pala may day tour dito. Kasi siyempre sa mga ganun picture.
Ito, Station of the Cross ata ito eh, di ba?
Hmm.
Ginawa din nila, no? Ano bang bansang anong pinagmulan ng ganyan?
Mga ano,
Parang pa.
Jerusalem. Sabi ro, iba-ibang bansa dito.
Mm, it, ito yung galang magtsahin, yan.
Ano, pwede na rin yun. Hmm.
Ano lang yan?
Nagutom na ba yung mga kasama mo to?
Hmm, nagutom na. Oy!
Wala na, wala nang power eh.
Wala na power yung tuhod.
Ayun, no?
Parang nagchat-chat. Sorry na po.
Mamaya may tumakma
Baka mamaya, ma...
Naka-video pala yan?
sa inyo.
Baka mamaya, oh.
Ano yan, live?
Baka mamaya, makakonta kayo dyan.
Manuno kayo <laughs> sa punso dyan. Malawak pa to, meron pa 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 ron, no?
Oo nga po, meron pa. Yung mga barn. Doon yan eh.
Hmm. Kaso nga lang, anong oras na?
Gabi na.
Kukulangin na, mag alas nuwebe na eh.
Lawak talaga nito. Grabe no, may-ari nito.
Ay, yung White House.
Sa, ano nga po yung pangalan niya? Yung sa Dubai yan, di ba? Yan yung sikat na ano ng Dubai.
Ay, ito? Oh, anong, ano to?
Ano nga po yan?
Iday, sa,
Burj Khalifa. Ayun, Khalifa.
itong pyramid.
Egypt.
Egypt? Hindi, nandun Egypt eh.
Singapore yan.
Singapore? Hindi, yan ang Singapore. Andun ang Singapore may maagos eh.
Yan ba yung Opera House?
Merlion ng Singapore.
Opera House sa Australia.
Ah, Opera House.
Hindi yan. Nag, maka, magkaganon.
New Zealand.
Pyramid.
Hindi. Ayan, may nakalagay.
Ano nga nakalagay?
<laughs> Ah, wala.
This way to B B, ano, Louvre Museum.
Ito para sa akin.
May museum pala sa loob yan eh.
Museum pala yan. Sayang, sayang.
Underground.
Walang pasok dyan?
Lalim.
Underground.
Kala ko ito Mitcho eh. Ito yung Christmas, ano, yung lugar ng ibang bansa, yung kahit hindi Pasko, ramdam ang Pasko eh.
Christmas Village. Siya, Althea.
Nak, tabi tayo, nak.
Yan, lakad kayo.
Inuna yung bula eh.
Hanggang dito, dito nagtatapos ang mga gala.
City ah.
Babush. To. Yan.
May pushcart din pala dito.
Ah, gusto mo ikaw itulak ko dyan.
Peso. Ah, good ba? Uy.